Hello mga kaaliw, nagbabalik naman ako ngayong sobrang boring pala. Open ko ML ko tapos humanap ako maka 1v1. Ayan, naghihintay muna ako saglit, ayan meron na, pinalo ko na siya. At start na ang laro, dinala ko pala si Kagura main hero ko tapos Kagura din siya. Ayan mga kaaliw, nag-start yung laro at ang galing pala na first blood niya ako dyan. At ayan, bomb tayo at sobrang depensa niya, hindi ko siya napatay at napatakbo na lang ako.
Diyan pala ay napatay ko siya. Yan, napatay ko, di ba? So, bumawi siya. Pinatay niya ako diyan. Ang galing niya talaga, OA niya. Park. At yan pala, hindi ko siya napatay kasi sobrang depensa niya. Ako pa yung napatay dyan. Tignan niyo. Yan, napatay niya ako, sobrang sakit niya. Suffer. Ayan, bumawi tayo. Alangan tayo, hindi bumawi, di ba? Patas kami dalawa. Patas yung score namin dyan. Tapos push ko yung turret niya kasi pinush niya yung turret ko, di ba? And nag-clear na ako ng minions dyan. Ayan, gamit niyang item, guys. TP kami dyan, picture picture, tawa-tawa, di ba? Perfect! Ayan, TP-TP yan. Tapos pinatay ko siya dyan kasi, alam mo naman. <laughs> Ayan, panalo pala ako. Nice game.